Magandang, magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Today is September 5, 2024. September 5 is Thursday. Huwebes na po ngayon. Patuloy at patuloy ang mga pag-ulan sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Marami pa rin ang nahihirapan at napeperwisyo ng masamang panahong ito. Patuloy natin silang ipanalangin upang sila'y maging ligtas at maging maayos ang buhay kahit sa panahong ganito. Tuloy-tuloy po ang pag-ulan, ngunit di pa rin ito muli mapipigilan ng ating ginagawang pag-aaral tungkol sa mga salita ng Diyos. Nagloloko pa rin po ang aking computer. Nagloloko din po ang aking cellphone. Di ko talaga maintindihan kung bakit. Baka pinakikialaman talaga tayo ng kaaway. But anyway, tuloy lang po tayo. Ang ating pag-aaralang Ebanghelyo sa araw na ito ay ang Ebanghelyo sa ngayon na ginagamit sa mga misa sa ating Katolikong simbahan. Yan po ang ating pag-uusapan, yan po ang ating pag-aaralan. Bago tayo tuluyang magsimula, tayo manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang puso naming mga sumasampalataya sa iyo at papag-alabin mo sa amin ang init ng iyong pag-ibig. Isugo mo ang iyong Espiritu upang kaming lahat ay muling magbalik loob sa iyo at mababago mo ang larawan ng mundo. Panginoon, na sa pamamagitan ng liwanag ng iyong Espiritu, tinuruan mo ang puso ng iyong mananampalataya. Naway sa pamamagitan din ng katulad na Espiritu Santo, kami manatiling mulat sa katotohanan at laging nagagalak sa iyong pagkalinga sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. So, simulan na po tayo. Ano ang ating ebanghelyong pag-aaralan sa kasalukuyan? Share screen po ako. Wait lang po. Okay. Ang ating ebanghelyo ay mula sa aklat ni San Lucas, Kabanata 5, mga talata 1 hanggang 11.
Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoong Hesukristo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoong Hesukristo. Minsan, habang nakatayo si Jesus sa tabi ng lawa ng Genesaret, nagsiksikan ng napakaraming tao sa paglapit sa kanya upang makinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nililinisan ng mga mangingisda ang kanilang mga lambat at wala sila sa kanilang bangka. Sumakay si Jesus sa isa sa mga ito na pag-aari ni Simon. Hiniling niya rito na ilayo ng kaunti ang bangka mula sa baybayin. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang mangaral, sinabi niya kay Simon, “Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli.” Sumagot si Simon, “Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat.” Ganun nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng maraming isda, kaya't halos mapunit ang kanilang mga lambat. Kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang dalawang bangka, anupa't halos lumubog ang mga ito. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y lumuhod sa harap ni Jesus at sinabi, “Lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan.” Nanggilalas siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at mga kasosyo ni Simon. Sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayoy mga tao na sa halip na mga isda ang iyong huhulihin." Nang maitabi na nila ang mga bangka sa pangpang, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mabuting balita ng ating kaligtasan, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Okay. So, iyan po ang ating ebanghelyo sa kasalukuyan. Ang malahimalang pagkahuli ng mga unang alagad ng maraming isda habang si Jesus, pagkatapos na si Jesus ay mangaral.
Simula na po tayo. Sa buhay natin, sa mundo, maraming nagiging dahilan kung bakit tayo natatakot, kung bakit tayo nag-aalala. Maraming sources of fears, maraming sources of anxieties, meron tayo sa ating buhay. Alam niyo po sinasabi ko, mula pagkabata, nagkakaroon na tayo ng mga karanasan ng pagkatakot, nagkakaroon na tayo ng mga karanasan ng pag-aalala, given na ang mga takot at pag-aalala sa buhay. Wala siguro talagang taong nabuhay na hindi minsan natakot o minsan hindi nag-alala. Ayon sa mga dalubhasa, maraming ang dahilan, maraming ang sources ang pagkatakot, maraming sources ang pag-aalala. Ayon sa mga dalubhasa, isa dito ay ang takot tungkol sa hindi pagkaalam ng kinabukasan, uncertainty of the future. Kilala din itong tawag dito sa takot na ito as the fear of the unknown. Hindi natin alam ang bukas. We are not certain of our future. Tayo mga tao, komportable tayo kapag ang mga bagay-bagay ay kaya nating kontrolin, beyond our control. Kapag ang mga bagay ay predictable, kaya nating sabihin, kaya nating intindihin kung anong mangyayari. Pero kapag beyond our control na, hindi na predictable ang mga pangyayari, katulad ng future, nagkakaroon na tayo ng alalahanin at takot. Halimbawa, negosyo natin, natatakot tayo, baka sa future mabangkarote, baka malugi o lumubog. Natatakot tayo sa ating economic stability. Kaya tayo nagsisipag ng todo, kaya tayo nagpupunyagi ng todo sa ating mga trabaho, dahil na rin gusto nating bigyan ng maalwan na buhay ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. But then again, dahil hindi nga natin alam ang future, the fear or the unknown, nagkakaroon tayo ng mga pag-aalala, nagkakaroon tayo ng mga takot. We are not certain of what lies ahead of us. Sa survival, ganun nga din po yun. Ano ang ating kakainin? Ano ang ating idaramit sa katawan? Paano natin tutugunan ang ating mga pangangailangan? Source yan ng anxiety, source yan ng mga pagkatakot.
Ngayon, bukod sa fear of the unknown, fear for the future, fear for the uncertainty of things, pwede rin tayong matakot sa, halimbawa, rejection. Rejection ng ibang tao, rejection ng komunidad, at mas lalo, rejection ng mga malapit sa atin. Natatakot din tayo na ma-misunderstood, na hindi tayo maintindihan sa ating mga ginagawa. Ang need to belong ay need nga, pangangailangan yun, a need to belong. At kapag nararamdaman natin, kapag tingin natin, hindi tayo tanggap ng mundong ating ginagalawan, trabaho man yan, sa bahay o sa pamilya, kapag di tayo tanggap, nag-aalala tayo. Nag-aalala tayo, natatakot tayo, nag-iisip tayo na baka kasi hindi tayo naintindihan. So one, fear of the unknown, the uncertainty of the future. Also, we fear of social rejection. Gusto natin tayo laging makabilang at tanggap, lalo na ng mga grupo ng mga tao, pangkat ng mga tao na gusto nating makasama. We fear of the rejection. We fear of not being accepted. We fear of not being understood. We fear of being misunderstood. Lalo na yung mga taong people pleaser. You wanted to please everyone. Isang taong wanted to please everyone. At kapag dumatang ang time na hindi siya tinanggap, ni-reject siya, malaki yung lungkot, malaki yung alalahanin sa kanya. We also fear of failures, mga pagkabigo, mga pagkabigo. Kung minsan, kahit ginagawa na natin yung pinaka-best na magagawa natin, nagdududa pa rin tayo sa ating sarili na baka tayo mabigo. Maraming bagay ang talagang nabibigo na nga tayo at hindi nagtatagumpay dahil hindi tayo sumubok na gawin. Yung mga taong hindi ka pa nga sumusubok, hindi mo pa nga ginagawa, takot ka na agad. Parang may mali doon. Sumubok ka, mabigo ka man o magtagumpay, at least sinubukan mo.
Sa mga taong umaayaw, sa mga taong sumusuko, sa mga taong hindi sumusubok, given na rin yung kabiguan. Given na rin yung kabiguan. Bakit ko nasabi sa inyo yan? Yung mga bagay na ating kinatatakutan, commonly kinatatakutan at ipinag-aalala. Anong relasyon yan sa Ebanghelyo? Ang relasyon niyan sa Ebanghelyo dahil sinabi ng Diyos. Tignan nyo ang nangyari doon sa mga mangingisda. Magdamag sila, sabi niya, magdamag silang what? Nangisda. Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. Ito yung maganda doon. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, because you said so, ihuhulog ko po ang mga lambat. At ganun nga ang ginawa ng mga mangingisda. So, marami nga tayong kinatatakutan, marami nga tayong ipinag-aalala. Pero ang Diyos, meron din siyang sinasabi, meron din siyang sinabi tungkol sa ating mga takot at sa ating mga ipinag-aalala. Puntahan po natin yung salita kung anong sinabi niya tungkol sa mga pag-aalala sa buhay. Babasahin ko po. Mula sa aklat ni San Mateo, Kabanata 6, mga talata 25 hanggang 34. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin at inyong iinumin, upang kayo'y mabuhay o kaya'y tungkol sa susuotin sa katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa damit? Masdan ninyo mga ibon, hindi sila nagtatanim o umaani man o kaya'y nagtitipon sa kamalig. Ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon? Sino sa inyo ang nakapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang mga pag-aalala, pagkabalisa? Bakit kayo nababalisa tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano tumutubo ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagtatrabaho ni gumagawa ng damit. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kahit si Solomon sa kanyang karangyaan ay hindi nakapagdamit ng singganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Kung dinadamitan ng Diyos ang damo sa parang na buhay ngayon at kinabukasan ay iginagatong sa kalan, kayo pa kaya kay liit ng inyong pananampalataya sa Kanya?
Kaya't huwag kayong mag-alala na baka kayo kapusin sa pagkain, inumin o damit. Hindi ba't ang mga Hentil ang nababahala tungkol sa mga bagay na ito? Alam na ninyo ang inyong Ama na nasa langit na kailangan ninyong lahat ng ito. Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos, ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng bagay na ito. Kaya nga, huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Yan ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa ating mga pagkabalisa, tungkol sa ating mga alalahanin, at tungkol sa ating mga pagkatakot. Sa Ebanghelyo, sabi ni Simon, magdamag po kaming nagpagod sa pangingisda, wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinabi mo, I will lower down the nets. Ilaladlad po namin ang mga lambat. At ano nangyari? Isang malaking himala na nakahuli sila ng maraming maraming isda. Siguro isa din yan sa aral na pwede nating isipin at mapulot bago tayo magduda kung anong sinasabi ng Panginoon, gawin na muna natin. Dahil sa paggawa at pagsunod natin, maaaring magkaroon doon ng magandang bagay, magandang himala. Ang pangako ng Diyos ay hindi ulap na laging bughaw. Mula yan sa isang tula na ginawa ni Ma'am Annie Johnson Fleet. Ang pamagat ng tula na yan, God hath not promised. Hindi ipinangako ng Diyos. O sa iba naman, ang pamagat niyan, ano ang ipinangako ng Diyos? So sabi sa tulang yan, God had not promised skies always blue. Hindi nangako ang Diyos ng langit na laging bughaw. Hindi nangako ang Diyos ng daanang puno ng mga bulaklak. Hindi nangako ang Diyos ng araw na walang ulan. Hindi nangako ang Diyos ng kaligayahan na wala namang kalungkutan. Hindi nangako ang Diyos ng kapayapaan na walang sakit.
Hindi nangako ang Diyos sa mga bagay na malalaman natin, katulad ng mga paggawa, katulad ng mga tukso, katulad ng mga kaguluhan, katulad ng mga pag-iyak at kalungkutan. Hindi niya tayo pinagsabihan na wala tayong papasanin. May mga papasanin tayo. Hindi nangako ang Diyos ng daang malapad, tuwid, at patag, madaling lakbayin, at kahit walang taong gagabay. Hindi nangako ang Diyos ng mga kabundukan na walang kataasan. Hindi nangako ang Diyos ng mga ilog na may mga agos na may malalakas na agos at may kalaliman. Pero ano ang pinangako ng Diyos? Nangako ang Diyos ng lakas sa bawat araw, ng pahinga sa bawat pagpapagod, ng liwanag na tatanglaw sa ating mga daan. Nangako ang Diyos ng pagpapala sa likod ng mga pagsubok. Nangako ang Diyos ng mga pagtulong mula sa itaas. Nangako ang Diyos ng walang katapusang pag-ibig. Nangako ang Diyos ng walang katapusang pagmamahal. Napakaganda ng tula. Sa iba, ang pamagat niyan, What God Hath Promised. Anong pinangako ng Diyos? Minsan naman, ang pamagat niyan, What God Hath Not Promised. Ano ang hindi pinangako ng Diyos? Napakaganda. So, anong susundin natin? Dahil sinabi ng Diyos, huwag tayong mag-alala tungkol sa bukas. Huwag tayong mag-alala tungkol sa ating mga kakainin. Huwag tayong mag-alala tungkol sa ating mga idadamit dahil alam niya ang lahat ng ito na kailangan natin. O mananatili tayong takot, mananatili tayong nag-aalala. Kahit nag-aalala tayo, kahit takot tayo, pwede nating sabihin, because sinabi mo, Panginoon, because you said so, Lord, hindi na kami mag-aalala. Sir Aeron, madaling sabihin, pero mahirap gawin. Ganun nga po. Mahirap gawin, madaling sabihin, pero kailangan pa rin sabihin. The final antidote, The final antidote for worries, the final antidote for fears, sources of our fears, sources of our worries, yung madalas sabihin ni Father Jerry, BTS. Hindi po yan yung Korean pop group, BTS. Sabi ni Father Jerry, always BTS, always BTS. Believe, maniwala ka, huwag ka magduda, manampalataya ka. Believe sa kabutihan ng Diyos, sa grasya ng Diyos, sa pagpapala ng Diyos. B, T, trust. Magtiwala ka. Trust in the Lord with all your heart, not with your own understanding. Yan ang problema sa atin minsan. Mas nagtitiwala tayo sa ating sariling kakayahan, mas nagtitiwala tayo sa ating sariling kalakasan. But then, tayo magtiwala sa Panginoon. Maniwala sa Panginoon, believe in the Lord, trust in the Lord, and lastly is surrender. Surrender everything to the Lord. So, iyan po ang ebanghelyo natin sa kasalukuyan. Paano sinunod ni Pedro ang sinabi ni Jesus sa kabila ng mga kabiguan, magdamag na kabiguan, nagpagod sila magdamag, ngunit dahil sinabi ng Diyos, ginawa niya. Dahil sinabi ni Kristo ng Panginoon, sinunod niya. At anong naging resulta? Himala. Nagkaroon ng himala. Nagkaroon ng himala sa buhay nila. Nakahuli sila ng maraming maraming isda na halos mapunit ang kanilang mga lambat. So yan ang susi. Yan ang susi upang ang Diyos makagawa sa atin ng himala. Yan ang susi upang ang Diyos makapasok sa ating buhay. Sumunod na muna tayo sa mga bagay na sinasabi niya. Saka na natin isipin ang resulta. Isipin ang resulta. Katulad ng background ko po. Yan. Tulad ng background ko. Sila'y nasa laot, inabot sila ng malaking unos at bagyo, natutulog ang Panginoon. Sabi ng mga alagad, Panginoon, gumising po kayo. Wala po bang halaga sa inyo? Mamamatay tayong lahat. Anong sabi ng Panginoon? O mga taong maliliit ang pananampalataya, bakit kayo natatakot? At inutusan niya ang panahon. Inutusan niya ang dagat Inutusan niya ang panahon pumayapa. Yan po ang buhay natin. Yan po ang buhay natin. Sa kabila ng hindi maiaalis ng mga takot at pag-aalala, patuloy tayo magtiwala sa Diyos. Trust in the Lord. Patuloy tayong maniwala sa Diyos at patuloy natin isuko sa Kanya ang lahat ng nasa atin. Yan lang po ang maiiwan ko sa inyo. So yan po, dyan po nagtatapos ang ating pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, marami kaming takot, marami kaming alalahanin. Ngunit naniniwala po kami sa iyo. Ikaw ang aming Diyos na hindi kami pababayaan kahit sa malalalim na katubigan, kahit sa mga nakapapasong apoy, kahit sa mga pagsubok, malalaking pagsubok, kahit sa malalaking kalungkutan, malalaking sitwasyon na nagdudulot sa amin ng kalungkutan, naniniwala pa rin po kami sa iyo na hindi mo kami pababayaan. Tunay po, Panginoon, na huwag mo kaming pabayaan sa lahat ng aming buhay. Patuloy mo kaming subaybayan, patuloy mo kaming ingatan, patuloy mo kaming pagpalain. Sa pagpapala mo sa amin, maging pagpapala din kami sa iba. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa inyong lahat. Diyan nagtatapos ang ating usapan at pag-aaral. Maging ligtas po sana kayo sa buong araw at sa mga susunod na araw. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumaatin. Amen po. Amen. Salamat po. Paalam.